Hey! Parang kala mo pakbet siya. No? Pakbet na isda. Kaso, ewan ko. Basta, naisip ko lang lagyan ng gata. Try lang natin, no? So, meron dyang talong, sitaw, okra, petsay. Tapos, ang isda, lapu-lapu. Lapu-lapu, at saka maya-maya. Looks yummy ba? Nung una, parang naisip ko pakbet. Isdang pakbet. Kaso baka hindi ko alam kung anong lasa nun. Ayusin ko muna.
That's my Jollibee pickaxe! Mary, Mary, we're gonna name this iron golem Eman. We're gonna name it
Okay ba ang itsura?
Eman and Fiona. Let's name it Fiona.
Ay, ang ganda.
Eman and Fiona.
Ang ganda.